Kain po, kain po.
Kain po.
Sasaway kang ibon ka. Rito. At syempre, gurami, sinampalukan, mga idol. Ay, mga idol, maglilinis po kami ng pangulam namin pantanghalian, tilapia. Pirito. At syempre, gurami. Yan, linisin natin ito, mga idol. Siyempre, unahin natin tilapia. Wala na to. Gunting ay. Stop, stop. Yan. Kailangan na ito. Ito mga muna.
Gantay sing muning. Oh, ano pa?
Mga idol, nalinis ko na yung aming pang-ulam. Tilapia. At syempre, may gurami kami. Ano, mga idol, lulutuin ko na yung pinrito naming tilapia. Eh, syempre, yung alaga ko sa taas, oh. Sasama magpirito, mga lods. Yan, pipirituin natin to. Halika rin eh. Kurik, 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 kurik.
Yeah.
Kurik, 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 kurik.
Patay. Patay na. Patay.
Kurik, kurik, kurik. Asan na ibon?
Malis na.
Ito na. Wow, lapad. Tilapia. Ito na. Mga idol, ito na yung aming tilapia pang-ulam.
Lapit ka rin. Malayo mo. Idol, magluluto naman tayo ng minanggahan. Minanggahang gurami. Ito. Gurami, minanggahan. Ayan mga idol, alaga ko. Taas. Ito mga idol, mga minanggahang. Minanggahang tilapia at gurami. Ito ko may video sa taas. Ayan, napakagulo. Baba ka dyan, may ginagawa ako eh. Tumakbo ka. Hello. Napakagulo mo, may ginagawa ako din eh. Ayaw mong bumaba. Pasaway kang ibon ka. Ayun talaga yung mga lovebird. Diba dapat talaga sa ulo namin yun. Salang na natin to. Minanggahang gurami. Minanggahan. Ito na. At pa mga idol, nagdatingan na po natin mga bisita.
Ayan, salamat. Kain po, kain.
Ayan.
Oy!
Kain na po, kain na po.
Kain po.
Kain po, kain po.
Sarap.
Kain po.
Mala ko ano kakainin mo ah.
Kain po, kain po.
Naimbitahan po kami.
Sarap nito. Sinigang.
Tama sila.
Hilaw, hilaw.
Oy, oy, kain na.
Mga anak mo.
Nako, eh, hindi nagsisikain ng isda.
Peng.
Ayaw na. <laughs>
Kaya kaya. Kaya kami.
Sige, tira-tira.
May sityaron na Leo.
Nalilito ko kung alin dadamputin eh.
Yan mga idol.
Dapat rin,
Bisita natin mga taga kalsada.
Nakakalito pare, dapat isang putahe lang.
Siyempre.
Laki yun eh.
Nakawala nga po isang malaki. Nakita ko lang sa bukid. Patay na.
Yan.
Siguro ka kahapon.
Kain po, kain.
Tibet, kaya na Tibet.
Kain na, kain na. Tara.
Kain ka.
Kaya kayo, yan.
Hindi.
Hindi na abot yan.
Dami.
Sa pesang gago.
Si Ernesto. Yung tilap, yung bulig na malaki na yan.
Kain, kain.
Ito ganyan.
Mm.
Yeah.
Ah, Tibet, kaya na.
Do, do.
Do, kaya na daw. Din yun.
Baka hindi mo nakakain.
Yeah. Uy.
Ay, sa lamesa.
Sarap nung ano.
Ay, lamesa.
Kaya nga, uy.
Hindi na, hindi na yun.
Sabi pala.
Pantulak kami naman.
Pwede si Charlie.
Ah, sige, sige.
Kumain ng lugaw tsaka ano. Bukod babi, winihapon eh.
Sa papichil. Ay, baso. May baso nga pala din eh. Ay, mga idol. Ulam namin ay bulig at tilapia, binanggahang gurami, at saka po yung lagat na hito mga lods.
Ano si Daniel nito? Inggit yun.
Ang panood niya.
Di ba nakasama?
Nakabisa na eh. Patingin ng mata.
Ah, oo nga.
Pero ulap eh.
Malapit na raw eh.
Doon sa loob kay mama.
Ito yan, tentang yan.
Okay, talaga na to.
Tapon daw water na.
Ano, lamig water? Tinapon, natapon daw yung water. Lamig. Wala ko, cold yung water eh.
Kailangan ko, pare.
Mm.
Nakakakot ulo, tatlo. Ha? Ulo.
Fish? Ala, tutuka-tuka lang po.
<laughs>
Ulo, doon na kami galing sa trabaho.
Kapatamaga kaya din, nandito sila sa trabaho eh.
Napo lang ang tro yung binili.
Ano ba, kala ko sa'yo.
Yan mga idol, kami po ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat po. Paalam po.
Happy birthday daw.
Happy birthday daw.
Sarap.